Welcome to my YouTube channel, Cerne in Japan, Buhay Japan. At ngayon, wala tayong trabaho. Ito, maglakad-lakad muna tayo dito sa isang park. Ang katabi niyan ay ilog. Diyan nung isang araw naghanabi or nag fireworks. Tapos na kasi ang fireworks eh. At sa gabi lang yon. Yan oh, ang ganda dito. At wala kang makitang taong naglalakad oh, tayo lang. Diba, enjoy natin ang pamamasyal dito. Walang ibang namamasyal, tayo lang. <laughs> At may nakita tayo dito oh. Kita niyo po ba yan? Ayan oh. Pakita ko sa inyo. Ayan, may pa fountain pa dito oh. Kita natin eh. Pa-fountain. Nasaan na? Oh, hindi ko na nakita. Wala nang lumabas na pa-fountain. Mahangin at presko ang hangin. Fresh air. Ayan, may nakita tayo doon. Ano oh? Karasu. Mga ibon. Ayan ang mga ibon dito sa Japan oh. Ang dami niyan. At ayan ang cloudy. Tingnan natin tong ano. Ayan! Ang falls. O, di ba pwede naman maligo dyan? Kung may dala lang tayong damit, naligo na tayo. Oh. O, di ba? Presko. Oh. Ganda ng view. Oh. Wala kang makita mga kalat. Pwede dito magmuni-muni. Oh, ang ganda. Ayan, sandali lang. Limit lang, mga ilang seconds lang. Tapos na agad. Ganda dito, oh. Siguro kung maganda ang medyo panahon, maraming pupunta rito. Ngayon wala eh. Yan ang presko at hangin. O, di ba lahat nakapaligid sa atin ay green? Yan, di ba? Thank you for watching my YouTube channel. Please like and subscribe and notification bell. Thank you. Arigatou gozaimashita.